Nilalagyan na ng tig-apat na closed-circuit television o C C T V ang bawat police station sa Metro Manila upang matiyak na maayos na nagagawa ng mga pulis ang kanilang tungkulin. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Malapit nang makumpleto ang paglalagay ng closed-circuit television sa bawat police station sa National Capital Region. Ayon kay N C R P O Chief, Police Director Carmelo Valmoria, dalawampu't apat na police station na ang may C C T V mula sa tatlumpu't walong istasyon ng pulis sa Kalakhang, Maynila. Target makumpleto ang proyekto sa buwan ng Pebrero, kabilang na ang paglalagay sa limang district offices.
This is the part of uh, phase one. Uh, ito yung uh, kasama sa programa ng ating uh, Secretary, Secretary Mar uh, Roxas. So tuloy-tuloy phase one. Ang uh, next na naman dito by uh, February, kasi ongoing pa yung uh, pag uh, yung pagpa-process doon sa pag-bid noon. Uh, that would be selected uh, police stations doon sa mga crime prone areas naman ito.
Sinabi pa ni Valmoria na apat na C C T V ang ilalagay sa bawat istasyon ng pulis, sa front desk, lobby at sa strategic area tulad ng harap at likod ng istasyon. Layo nito na mamonitor ng kanilang mga hepe at ng pamunuan ng N C R P O ang galaw ng mga pulis sa loob ng presinto at kung paano ng mga ito tinatrato ang mga mamamayan na humihingi ng tulong.
May mga na-receive tayo ng mga reports na merong uh, nagreklamo against sa police, hindi maganda yung pag-asikaso. Uh, At uh, makikita rin natin, uh, meron namang uh, hindi totoo. So ano rin to, transparency. Ang bottom line dito is uh, transparency.
Kabilang sa mga istasyong may C C T V na ay ang lahat ng istasyon sa Southern Police District maliban sa Taguig, ang Cubao, Kamuning, Project four at Libis sa Quezon City Police District, lahat ng istasyon sa Manila Police District at San Juan sa Eastern Police District. Ikinukonsidera din ng NAPOLCOM ang paglalagay ng C C T V sa mga istasyon ng pulis sa mga probinsya kapag mayroon ng sapat na budget at kapag nakumpleto na ang paglalagay nito sa Metro Manila. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.